Magandang hapon mga ka-JULS Tech. Dito naman tayo sa bagong video natin. May leak siya sa dito siya may leak. Yan. Yan. Diyan yung leak niya. Ngayon may laman yan. Shout out. Shout out kay Jingjing. Ayan, may pinagbabawal na teknik tayo, di natin mag-welding. Ayan oh. Tornilyo lang nilagay. Hindi na siya pwede mahinang o ma-welding dahil manipis na siya. Kaya ang ginawa ko, lagyan lang ng tornilyo. Wala na siyang leak. Yun yung pinagbabawal na teknik. Yan. Tornilyo to, tornilyo na maliit. Kasi sobrang liit ng leak. Yan, tinornilyo ko lang. Okay na siya ngayon. Ganyan lang mga ka-JULS Tech.